Dito po kami natutulog.
Ay, kumakain.
Doon na rin po.
Bakit may higaan diyan?
May Si mama po.
May natutulog din diyan? Oh, may siya natutulog.
Wala talaga kami permanenteng bahay.
Ganun. Hello po, magandang hapon.
Pasok po kayo. Pasensya na po kayo makalat.
Ay, hello po, magandang hapon po.
<laughs> Aray ko.
Puro babae po yung anak niyo?
Opo, apat po.
Oh, wow.
Hi!
Hi!
Opo po kayo, ma'am.
Kayo lang po nakatira dito?
Ay, ahoy! Bakit?
Ano, doon po kami nakatira.
Ayaw ng maganda.
Ito po, sa tito ko po to. Bali po, nakiusap na po kami na dito muna kami.
Nakitira lang kami dito.
Nakikitira.
Wala po talaga kaming ano, permanent.
Pinalaya sila dun eh. Di ba yung bahay nila yung sa dulo dun?
Oo.
Ay, nakitira din dun.
Nakitira rin doon.
Nakitira.
Oo, kasi naging tao nila yung asawa ko.
Pero taga saan po ba kayo talaga?
Taga dito po talaga kami. Kaya dito po ako lumaki.
Dito po sa Muñoz?
Eh kaya lang
Ah,
Dito ko sa pinanganak.
eh, doon po ako lumaki sa Manggahan.
O, tagi-tagi sa kayo ha.
Sa bukid din po ito ng lolo ko. Kaya lang yung bahay po sa
Takot sa naman to.
puro babae pala yung mga bata.
kanila. Pasensya na po kayo sa kalat.
Oo, okay lang.
Hindi po makapagligpit eh.
Ah, ito po ay bali bahay po ng tito nyo.
Diyan po kami natutulog po sa loob. Ayun po. Doon po kami natutulog sa loob. Makalat po eh.
Ayan, magkakasama na po kayo dito natutulog.
Opo.
Okay lang po na i-ano ko ha.
Eh wala po kami, puro damit lang talaga yung gamit <laughs> namin dito.
Oh, panghangin.
Yung, oo nga, binuksan po namin at ano eh, wala po kasi kami ano, yung bata pinapawisan paggabi.
Pero, ah, okay.
Hindi pa nga, ano po yun, ayusin pa po na bubong at nung nakaraan po kasi, dumaan yung bagyong ano, muntik na itong tuklapin.
Oo.
Kaya nga, nag-aano yung asawa ko, nakapahirap pera ibibili.
Kaya nga, eto nga lang, kahit nga lang umulan, anggi na yan, di ba?
Oo nga. Opo ay, sasara na lang po yung kurtina.
Oo, anong hindi kahit eh, pag malakas yung hangin.
Eh, pag ano po, pag kung sakaling may bagyo, iusog na lang po namin higaan po namin.
Ayun lang, oo.
Hindi lang po kasi ako nakapag-ayos ng CR po.
Eto, CR. Hmm. Bali, kwarto lang to, ano.
Yan.
Tapos dito na kayo nag... Oh, ayan.
Opo, dito po kami.
Ano po ba trabaho niya?
Bali po, yung asawa ko po, nakikiupa pa lang po sa bukid. Kunyari, upahan siyang magpilapil o kaya mag, ano, tabas ng damo, ganun.
Parang nakikisaka, ganun. Oo. Mga inayos sa buhok.
Opo.
Tapos ito yung lutuan niyo, gamit niyo sa kusina.
Opo.
So, ayun. Kasi inaano namin kung ano yung kailangan. Ay, ay, Di pa pala.
Happy birthday po.
Oo.
Happy, happy birthday. Almusal pananghalian. Kunin yung ano, upuan. Aray ko.
Asa po yung asawa mo?
Ay ano po, kaluluwas lang po. Naghanap po ng trabaho sa Bulacan.
Saan?
Sa Bulacan po. Kasi tapos na yung ginagawa niyang ano yung trabaho niyang pilapil sa Sapang Kawayan eh.
Grass cutter.
Ay, ganun.
Opo.
Kaluluwas lang niya. Maghahanap pa lang, wala pang siguradong ano.
Eh, tinawagan nga siya. Ewan ko lang kung makapasok na po.
Ano po sana trabaho?
Eh, sa ano po ata yun, sa pag kasama ata siya ng kapatid niya mag-bonsai ba yun?
Tapos kailan ang uwi niya?
Hindi ko lang po alam. Ayoko.
Ay, baby, oh! Oh, wow! Tahimik yata si Bunso ngayon, ah.
Huwag mo ano yung ano ito. Bebe, oh.
Nagpapaantok yan
Buksan
Di, ano eh.
eh.
mo nga to.
Oh.
Ito sa'yo, bebe, oh. Ito sa'yo, oh.
Wala eh, wala kasi ibang makitang mukha ng tao dito eh.
Oo nga, medyo ano. Tsaka ito po yung ano, cash assist.
This is my favorite.
Kakain tayo, sabay-sabay tayo kakain.
Ay, salamat po.
Oh, sana all daw.
Gusto eh, sana all.
<laughs>
Salamat po. Maraming maraming salamat sa May'2pak Family.
Welcome po.
Oh, lamig eh.
Ako nga. Ako nga.
Ang lamig pa, di ako isa.
Kayo rin ah.
Happy birthday to you.
Ano pa, natatawa siya. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to me. <laughs> Mahihain yung dalawa.
Happy birthday, Ate May.
Yay!
Birthday.
Actually, may cake ako nakalimutan po na.
Naiwan ng cake. <laughs> Oo nga, naka-wish, ay naka-blue ka.
<laughs> Dapat dadalhin ko dito, dito ko i-blow.
Hawak mo, Lola.
Ay, yun pa pala oh.
Na.
Oh, doon usog ka, Aliana.
Lola. Lola, dyan po muna ha.
Play!
Meron pa ba?
Spaghetti.
Lola, akin yung akin.
Lagyan ko na?
Oo, lagyan mo para lumamig.
Yung ano ko. Akin yung akin la.
Meron lang.
Eh, grabe yung pwesto nila tatlo dun, oh.
Grabe naman yung ito.
Ang cute. Ba't kayo nagtago dyan sa sulok?
Asa yung ano, spatula?
Ito, eh, baba muna natin ito.
Ay, kalabanin mo na ako.
Aray ko. Oh.
Maraming salamat po kay Miss May, Kuya Michael, at sa lahat po ng buo ng May'2pak Family. Sana po marami pa po kayong matulungan na kagaya kong kapos.
Maraming salamat po.
Well, welcome po, nakangiti na si ate. Kayo, bebe ko, ano masasabi niyo? Mahiyain kasi yung tatlong Maria niyo magkakasunod. Wow!
Nagtatago.
<laughs> Ito yung bunso. Ayan. Masaya ba kayo? Happy ba kayo? Ha? Happy ba?
Masaya ba daw kayo?
Opo. Ano masasabi mo, ate? Si ate. Ano pangalan mo?
Salamat po.
Salamat po kamo, be.
Salamat.
Ang ganda, ang gaganda nila, oh.
Rachel po. Rachel May.
Ang gaganda nila, oh. Puro sila babae. Okay.
Thank you po.
Wow, welcome! Shoutout po sa lahat ng umattend at sumuporta sa aking kauna-unahang birthday PK. Lahat po kayo ay naging bahagi ng programang ito. On behalf of my May'2pak family, maraming maraming salamat po.
Walang iwanan, laging magkakasama.